Kasi tapos ng aming trabaho dito sa farm. Kami ay nangahoy, nag-spray. Isang araw namin dito, anong oras na? Mga alas, alas tres siguro yun ya. Alas kwatro. Yun, alas kwatro na ba? May ibang nagmutin na. Alas kwatro na pala ang oras, kaya uwi na kami guys. Ito yung natapos namin. Uy, aray. Yan. Atina, uwing-uwi ka na Atina. Ayan guys. Mamamatay na yan bukas. Ay pinarabaw mo lang din udom sinay ano ah. Pinarabaw mo din ano ah. Adi kan patsin babae di amin. No amin abuyan adi matiot. Hindi siya mamatay di sayang yung pagod mo. Yan guys, yun. Yan, uwi na kami guys. Kasi ano ay inalam tutuan kayo sinayo di.
Ba?
Sina. Sayang mo.
Wa din na ito, naragan.
Wari ni raragari sila madunot adi diet sayang. Mabay kayo umali kasi not. Matagal tayong darating kasi sa Friday.